Alam mo, ang kabataan sa ating bansa, mahigit singkwenta porsyento ay menor de edad, eighteen and below. Kailangan talaga ng tinig ng kabataan at estudyante sa ating uh, pinakamataas uh, na uh, uh, tanggapan sa usapin ng uh, Kongreso, ang Senado. So, we need to have, kinakailangan talaga ng kinatawan ng ating uh, bagong henerasyon. At siya yun, dahil uh, uh, isa siyang naging student leader, naging isang uh, youth leader, naging isang achiever. Ibig sabihin yan, eh, talagang naging uh, kagilas-gilas uh, sa kanyang pag-aaral, summa cum laude. So isa siyang halimbawa at ehemplo ng uh, kabataang Pilipino na nararapat lamang na magkaroon ng uh, kinatawan sa ating uh, Senado. Ang ating bansa, kinakailangan ang pinakamahusay, pinakamatalino at yung may malinis na hangarin. Eh, sa akin si Bam yun.